Alas sais at trenta umaga ng Miyerkules nang mapansin na nakaduty na gwardiya na si Roldan Cortez ang isang lalaki na nasa billboard frame sa L R T Monumento sa lungsod ng Caloocan. Dahil dito, agad niyang sinabihan ang mga pulis na nakaduty din sa nasabing lugar upang ipagbigay alam ang nakita.
Una, makapit siya doon sa may kable ng kuryente. Ang akala ko na kuryente na, o di kaya baka malaglag. Ay, kaya minabuti ko na lang napuntahan sila. Sila yung nakakabuti kasi sa akin, para sa akin naman, eh wala akong may tulong kundi pa, para sa kanila lang. Sila rin magtimbre sa mga, kung sino man yung nakakaalam sa gagawin.
Isa rin si Joseph na nakaduty na traffic enforcer ang saksi sa ginawa ng lalaki. Kwento niya, kagabi pa raw ay iba na ang kilos ng lalaki at ikinagulat na lang nila na nasa taas na ito ng billboard frame.
Tansya ko man parang ano eh, lasing eh. Kasi muntik na siya malaglag, may video ako dito eh, muntik na siya malaglag. Nakatakot ako, napapamura nga. Gusto ko nga tanggalin ko na yung uniform ko, ako na lang umakyat eh. Oo, eh natatakot ako, syempre buhay din yung pag ano, di ba?
Alas siyete singko ng umaga nang makatanggap ng tawag ang B F P National Capital Region Special Rescue Force Caloocan hinggil dito. Agad namang nirespondehan ng B F P katuwang ang Philippine National Police Caloocan. Sa kuhang video ng B F P, hinay-hinay nilang inakyat ang nasabing billboard kung saan nakahiga ang biktima. Ayon kay B F P N C R R S U Senior Fire Officer one Ronel Pacao, base sa salaysay ng biktima, kagabi pa lang ay nasa baba na ito ng billboard.
Based po sa aming assessment, siya po ay may problema, nakainom. Yun nga po, natatakot na uh, lumapit sa authority. Uh, dahil may problema po siya, baka daw po siya ikulong, uh, patayin, yun yung mga sinasabi niya po. So, disoriented po siya ma'am, pero cooperative na, uh, medyo ano naman siya, parang naimasmasa na, cooperative na siya ngayong umaga.
Paglilinaw pa ni Pacao na ang nasabing biktima ay walang problema sa pag-iisip at may pinagdadaanan lang na problema. Tumagal ng apatnapu't limang minuto ang rescue operation dahil na rin kinakailangang maging maingat ang mga otoridad sa pagsagip dahil sa nakapalibot na live wire.
Pagdating po sa mga ganito, medyo complex siya kasi kagaya niyan, merong live wire na sabi po sa amin nung uh, technician ng L R T is malakas daw, uh, live wire siya. So medyo complex po siya. Ngayon, kailangan namin magsuot ng P P E, uh, helmet, gloves, and yung pang ano namin, attire namin na pang for rescue.
Naging matagumpay ang pagligtas sa biktima at agad na dinala sa Caloocan City Medical Center. May paalala naman ang B F P N C R Special Rescue Force sa mga kababayan na dumadaan sa problema.
Huwag pong mag-atubili na lumapit sa mga authority, uh, kung pulis man yan, uh, bombero, or sa ating mga barangay mismo na In sila po yung in charge, sila yung unang ano. Wag po tayo mga tubili na lumapit at magsabi ng problema para po kayo'y matulungan at maituro kung saan ahensya kayo or tao lalapit.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.